Kailangan mo ng website ngayon na. Kahit anong edad mo, kahit nasan ka sa buhay, or anong ginagawa mo, kailangan mo nang magsimulang gumawa ng website as in ASAP. At ang daming reasons kung bakit. I-explain natin lahat yan sa video na to. Nagulat ako kasi ang dami pala sa inyo ang wala pang website. Nag-survey ako sa Instagram audience ko at sixty-three percent sa inyo ay wala pang website. Yung audience ko karamihan entrepreneurs na. Kaya siguro sa general population, mga eighty to ninety percent sa inyo ang wala pang website. Ang daming opportunity na sayang kung wala kang website. Kaya sana ma-inspire ka ng video na to para gumawa ng first website mo. At yes, for free. So ito yung mga i-cover natin sa video na to. Una, pag-uusapan natin kung bakit kailangan mo ng website ngayon na. Pangalawa, ipapakita ko kung paano gumawa ng completely free website. At pangatlo, ipapakita ko kung paano gumawa ng website kung may konting budget ka. Let's get started sa video. So baka iniisip mo ngayon, bakit ko kailangan ng website kung wala naman akong business? Parang normal lang naman akong tao, di ba? Well, ang ganda ng tanong na yan. At yung first reason dito ay gusto mo ng more opportunities. Alam ko lahat ng nanonood ng video na to, ayaw niyong ma-stuck sa normal life. Gusto niyong mag-excel, kumita ng mas marami, makahanap ng mas magandang work. Kahit ano pa yan, makakatulong sa'yo ang pagkakaroon ng website. Ang daming opportunities na nakakalat sa paligid mo. Kailangan mo lang talagang kunin sila. Isa sa mga paraan para magawa yan ay magkaroon ng website. Kasi kung hindi alam ng tao kung sino ka o wala silang pwedeng balikan para alamin pa ang tungkol sa'yo, ang daming potential opportunities na mawawala sa buhay mo. Pwedeng hiring opportunities, new business collabs, endless talaga yung list. Kung wala ka sa radar ng tao, basically out of sight ka. Out of mind ka rin. Na-realize ko agad na sobrang sobrang importante ng marketing. Natalo ako ng around twenty to twenty-five K sa isa sa mga first businesses ko at basically dahil lang hindi ko na-market ng maayos. Kaya mula noon, sinabi ko sa sarili ko, Charlie, kailangan mag-market ka ng todo. At ang pinakamalaking marketing tool na accessible sa lahat ay ang pagkakaroon ng website. Pangalawa, kailangan mong mag-stand out sa iba. Lalo na kung nag-a-apply ka ng cool na trabaho, nag-freelance o kahit ano paman. Kailangan madali kang mahanap ng mga tao at malaman nila kung sino ka at ano yung services mo. Imagine nag-a-apply ka ng trabaho, tapos nag-submit ka ng resume. Same lang sa hundreds or thousands ng iba pang nag-apply. Wala talagang magsaseparate sa'yo sa iba. Pero ang pinakamadaling paraan para mag-stand out, magkaroon ka ng website. Kaya nire-recommend ko talaga para sa kahit sino na naghahanap ng trabaho or gustong mag-build ng income online, dapat meron kang kahit anong website na nagpapakita ng skills at portfolio mo. Honestly, malamang mas i-hire ko yung mga may website kaysa sa wala. And feeling ko ganun din yung karamihan ng employers. Also, kung nagtatry kang gumawa ng U G C content para sa iba, mag-start ng lawn mowing business, or mag-build ng websites para sa ibang tao, kahit anong service pa yan, kailangan mo talaga ng kahit simpleng portfolio site. Sobrang tataas yung chance na makahanap ka at piliin kang i-hire ng mga tao kumpara sa iba. Kaya lagi kong sinasabi, kung kaya mong gumawa ng advantage, gawin mo na. Yung matutong gumawa ng website, sobrang high value skill din. Pwede mo tong i-offer sa iba. And the earlier na magsimula kang mag-aral mag-build ng website, mas better. Nag-start akong gumawa ng websites nung ten years old pa lang ako. Hanggang ngayon, mga twenty to thirty websites na siguro yung nagawa ko. At malaki talaga yung naitulong ng skill na to para kumita ako online. Sure din ako na meron kang hobbies.
At kung wala ka pang blog na nagdo-document ng hobbies mo, feeling ko ang laki ng namimiss mo. Isa sa mga paborito kong gawin nung bata pa ako ay i-document yung hobbies ko through a website. So kung mahilig kang mag-play ng music, might as well gumawa ka ng blog. Kung mahilig kang mag-collect ng kung ano-ano, pwede mo ring i-document yon. Yung pagdo-document ng life mo, ang cool na bagay na yan. Kaya lagi kong iniisip na lahat ng tao dapat may kahit anong blog or something like that. Kaya ayan, as you can see, isa sa mga statements na pinaninindigan ko ay lahat ng tao ay dapat may website. Magiging sobrang laking tulong nito sa quality at growth ng life mo. At ako na mismo ang perfect example ng tao na nakabenefit sa pag-create ng websites nung bata pa ako. Okay, so ngayon natapos na tayo sa part na yon, ipapakita ko na sa inyo kung paano gumawa ng first free website nyo. Kagaya ng nabanggit ko kanina, may dalawang option sa video na to. Yung free website na as in completely free at yung paid version na ilang dollars lang per month. Para sa karamihan sa inyo, nire-recommend ko talaga yung paid option. Literal na under three dollars lang per month. At yung benefits na makukuha mo sa plan na to, sobrang worth it. Makikita nyo mamaya. Okay, so pag kinlik nyo yung link sa baba, dadalhin kayo niyan sa zero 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 webhost. Free website builder to na powered by Hostinger. Ang gagawin lang natin ay pumunta dito at i-click yung Get Started. As you guys can see, may ilang different plans sila. Meron silang free web hosting na yun yung gagamitin natin ngayon, pero meron din silang upgrade plans. At ito yung mga highly recommended ko. Makikita nyo sa free web hosting, okay na to para sa ilan sa inyo na nagsisimula pa lang. Pwede kayong gumawa ng one website, may three hundred megabytes of storage at three gigabytes of bandwidth, which is sakto lang. Wala kayong makukuhang email account at walang support. So yeah, kung ayaw nyo gumastos ng kahit ano, ito yung choice para sa inyo. Pero kung gusto nyo ng premium shared hosting, under three dollars lang to per month, at kung gagamitin nyo yung code na Charlie Chang, mas magiging mura pa. Dito pwede kang mag-build ng one hundred different websites, so literal na isang plan lang makakagawa ka ng multiple websites. May one hundred gigabytes of storage, unlimited bandwidth, one hundred email accounts, at may support pa, so kapag nagka-issue, pwede mo silang kontakin. Favorite ko dito ay kasama na yung free domain, na para sa akin ay super necessary talaga para sa kahit anong website. Yung downside lang sa free web hosting ay wala tong kasamang domain, kaya kailangan mo pang bilhin yun separately. Pero yeah, kasama na yun sa plan na to. Ang dami ko nang nagawang videos tungkol sa plan na to, at ito talaga yung marerecommend ko sa karamihan sa inyo na nanonood ngayon. Yung buong setup process, sobrang-sobrang easy lang. Gagawa ka ng account, ilalagay mo yung code Charlie Chang sa checkout, mag-i-install ka ng WordPress or gagamitin mo yung included na website builder, at makakagawa ka na ng maganda at maayos na website in under an hour. Pero for now, start muna tayo sa free web hosting at tignan natin kung swak ba to para sa'yo. So ang gagawin ko ay i-click yung free sign up dito at mapupunta ako sa create an account page. Kiklik ko yung sign up dito. Ngayon, nasa dashboard na tayo. Ang gagawin natin ay i-click yung create a new website. Piliin natin yung website type. So sa video na to, gagamit ako ng WordPress website. Lalagay tayo ng name, password, tapos i-click natin yung create. Ngayon, isa-set natin yung username at password. Ito na rin yung magiging domain name natin. Tapos pipili tayo ng language. Cool. Ngayon, i-click natin yung install. At mag-i-install na to ng WordPress sa website mo. Ngayon, nasa dashboard na tayo. Ang gagawin natin ay pumunta dito at i-click yung website. So basically, ganito pa lang yung itsura ng website natin. Super simple. Halos wala pang laman. Next, pupunta tayo sa U R L. Itatype natin yung slash W P dash admin. Just like that. Tapos, click enter. Dadalhin tayo nito sa login page. So, i-enter natin yung login info na ginawa natin kanina. I-click login at makakapasok na tayo sa dashboard. Ngayon, hindi to full tutorial kung paano gumawa ng website sa WordPress. Medyo matagal yon at marami na akong ibang videos na tinuro ko yan.
Medyo complicated si WordPress at kung beginner ka, baka kailangan mo ng konting oras para matutunan gamitin to. Essentially, pwede kang gumawa ng mga posts dito, pwede ka rin mag-install ng iba't ibang plugins. Highly recommended ko yung Elementor. Sobrang ganda niyan para mag-build ng website mo. And yeah, again, hindi na ako magdi-deep dive sa WordPress sa video na to. Ngayon, kung okay lang sa'yo na maglabas ng konting pera, as in literal na konti lang, makukuha mo ng mas maganda at professional looking yung website experience. Plus, magagamit mo pa yung same plan para makagawa ng hanggang one hundred websites. Para sa ninety-nine percent sa inyo na nanonood ngayon, ito talaga yung nire-recommend ko. Ito rin yung personally ginagamit ko. At feeling ko best deal in the world to. So, kung i-click nyo yung link sa baba, hostinger dot com slash Charlie Chang, dadalhin kayo nito sa mismong landing page na to. Ang gagawin natin ay i-click yung claim deal. Para sa karamihan sa inyong nanonood ng video na to, yung premium plan talaga yung the best piliin. Most likely, hindi mo naman kailangan ng business plan or cloud startup. So, ang gagawin natin ay i-click yung add to cart. As you can see, dito makakagawa ka ng one hundred different websites. May customer support, may free S S L certificate, importante yan, may free backup, may free domain, at favorite ko, kasama na yung Hostinger's website builder, na para sa akin, mas madaling gamitin kaysa kay WordPress. Pwede kang pumili ng twelve, twenty-four, or forty-eight months. Hindi ko talaga nire-recommend yung one month option kasi mahal siya. So for this video, pipiliin natin yung twelve month plan. Tapos click natin yung continue. Lagay mo dito yung account information at pinaka-importanteng part, punta ka dito sa have a coupon code, click mo yan, tapos enter mo yung code na Charlie Chang. Click apply at makita nyo mas magiging mura pa siya. Huwag nyo kakalimutan tong step na to kasi gusto ko talagang makatipid kayo as much as possible. Pagkatapos nito, ilagay mo na yung credit card information mo at i-click yung submit secure payment. Okay, so ngayon nasa Hostinger dashboard na ako. At ang gagawin natin ay pumunta sa setup, makita mo yung premium web hosting dyan. At click natin yung setup. Tapos click natin yung start now, then create a new website. Pwede kayong pumili kung gagamit kayo ng WordPress or yung Hostinger website builder. At personally, ito yung marerecommend ko. So i-click natin yung select. Next, pwede na natin i-claim yung free domain natin. Ang ganda nito kasi included na siya sa plan. I-click natin yung select. I-enter natin yung desired domain. Kunwari, Charlie Chang Web Portfolio. Tapos piliin natin yung dot com. Tingnan natin kung available to. Available, ang galing. I-click natin yung continue, i-register yung domain at i-click yung finish registration. Ang cool, di ba? Ibig sabihin meron ka ng solid na domain. Hindi na yung generic or lame na domain na kasama sa free web hosting na walang pangalan mo or gusto mo. Ngayon may option tayo na gumawa ng website gamit ang A I or pwede rin gamitin yung pre-made templates nila. Nasa inyo naman yan. Pero para sa video na to, ipapakita ko kung paano gamitin yung pre-made templates. I-click natin to at makita nyo si Hostinger may kasamang maraming super ganda at professional looking templates. Ang marerecommend ko, scroll lang kayo dito, tingnan nyo kung ano yung swak sa vibe nyo at anong klase ng website yung gusto nyo gawin. Pwede kayong pumili by different categories. Kunwari gusto mong gumawa ng resume page, i-click mo lang yon. Meron ding portfolio templates. Kung gusto mong gumawa ng travel website, pwede rin. Kung mag-offer ka ng service, may service category din sila. Yeah, para simple, mag-go na lang tayo sa resume. Pili tayo ng gusto ko. Let's go with this one at i-click natin yung start building. So, ito na yung Hostinger website builder. Quick demo lang kung paano siya gamitin. Sobrang dali lang. Basically, drag and drop lang siya. Kunwari, gusto kong palitan tong text. I-click ko lang siya. Pwede ko na tong palitan ng pangalan ko. Pwede rin tayong magpalit ng font, text color, size, at lahat ng settings nandito na rin. Kung gusto mong palitan yung image, i-click mo lang yan dito, change image, tapos makakapili ka na. Basically, pwede kang mag-upload ng sarili mong image. Meron din silang mga free images na pwede mong pagpipilian. Pero for now, iiwan ko na lang as is. Anything na makikita mo sa page, sobrang daling palitan. Click mo lang. Pwede nating i-click yung edit text, ganito lang oh. Tapos, pwede mo nang palitan yung text dito mismo. Pwede rin tayong magdagdag ng iba't ibang sections. I-click ko lang yung add section. Pwede tayong mag-insert ng gallery, contact form, images, or kahit yung Instagram feed mo. At kung gusto mo namang mag-delete ng section, super easy lang. I-click lang natin yung delete button. And yeah, as you can see, ang ganda na agad ng website. Kailangan mo lang palitan yung text, konting images, at may super professional looking website ka na. Kaya talagang nire-recommend ko na gamitin nyo yung Hostinger Website Builder. Para sa karamihan sa inyo, magiging sobrang bilis at simple yung website building process. Pwede rin tayong magdagdag ng iba't ibang elements. Halimbawa, kung gusto mong mag-add ng button, i-drag mo lang to dito. Sabi ko nga kanina, drag and drop lang. Kaya sobrang dali gamitin. Pwede na nating ilagay yung button, palitan kung anong link yung pupuntahan nito, at kung ano pang kailangan. Pwede rin natin siyang palitan ng website styles. Pero marerecommend ko is gamitin nyo lang yung pre-built styles kasi nakamatch na talaga professionally yung mga colors. Kung gusto mo ring mag-start ng blog, madali lang. I-click mo lang yung start a blog, at kung gusto mo pa ngang gumawa ng online store, meron din silang ganong functionality. So once natapos ka nang mag-build ng website mo, marerecommend ko na i-check mo yung mobile version para sure na maganda pa rin yung itsura. As you can see, yung button na nilagay natin kanina, medyo kailangan ng konting adjustment. Pero yeah, kung hindi ka naman masyadong nagbago ng layout, usually okay na yan. Tapos i-click natin yung save, at pag ready ka nang mag-go live, i-click mo lang yung go live. Yun na yung magpa-publish ng website. At ibig sabihin, makita na ng ibang tao yung website mo. So ayan, in just a few minutes, nakagawa na ako ng website na pwede nyo rin gawin exactly the same thing. Kung pinapanood mo tong video na to at inisip mo na, okay, parang ang hirap gumawa ng website, hindi ko alam kung paano. As you can see, pinakita ko lang na sobrang dali na ngayon. May kasama na silang professionally made template sa Hostinger, kaya hindi mo na kailangan ng website building skills. Best part, pwede akong gumawa ng isang daang websites gamit lang yung plan ko. At kasama na lahat yon sa free features ng plan. Anyways, hanggang dito na lang yung video na to. At sana nakatulong to para makita nyo kung gaano kadali gumawa ng website at kung gaano ito kaimportante para sa literal na kahit sino. Kaya sobrang firm ako sa statement na kailangan mo na talagang magsimula ng website ngayon. Kung hindi, ang dami mong namimiss na opportunities. Buti na lang sobrang affordable ng Hostinger. Sobrang love ko sila. And again, yung link nasa baba lang. Pag dumaan kayo sa checkout, make sure na gamitin nyo yung code na Charlie Chang para mas lumaki pa yung exclusive discount. Simulan nyo nang matutong gumawa ng website. Simulan nyo nang i-build yung online presence nyo. Ako mismo, meron akong multiple websites at naging crucial part talaga sila ng life ko. Yun lang para sa video na to. Kung nag-enjoy kayo, make sure to hit that like button and subscribe para sa mas marami pang content na ganito. Gumagawa ako ng maraming videos about personal finance, entrepreneurship, at investing. Basically, goal ko talaga ay matulungan kayo para makapag-live ng financially successful life. Maraming salamat sa time nyo and I'll see you in the next video. Peace!